Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanyang katanungan kung lahat nga ba ng mga gold bars na nababalutan ng aspalto ay meron itong halong kemikal na lason. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang karamihan sa mga depositong ginto o gold bars ay madalas natin itong maengkwentrong nababalutan ng aspalto. Sadyang marami sa mga baguhan ang hindi nakakaalam nito, kaya ang madalas mangyari ay bigo silang mahanap ito. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, ang nais niyang malaman ay kung meron nga bang lason ang lahat ng mga gold bars na nababalutan ng aspalto. Base sa aking sariling mga karanasan at nalalaman, masasabi kong balot man ito ng aspalto o hindi, ay mataas ang posibilidad na meron itong lasong kemikal. Kaya sa tuwing kami ay hahawak ng ginto, kailangan naming magsuot ng guwantes. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy dito sa komento ng ating ka-TH dito, kung ating nadatnan ang mga mahalagang bagay at ang mga ito ay ginto o gold bars, huwag agad natin itong direktang hahawakan sa ating mga kamay. Gaya ng aking sinabi kanina, tayo ay gumamit ng guwantes. Ang guwantes na ito ay kailangang matibay at wala itong mga butas. Ang lason sa mga ginto ay sadyang hindi mabilis ang masamang epekto nito sa ating pangangatawan. Maaaring abutin ito ng ilang buwan o ilang taon kung saan ay depende sa pagkaka-expose ng isang tao sa naturang lason. Ito ang siyang dahilan kung bakit namin tinawag ang lasong ito na Killing Me Softly.
Marami na akong nakilalang mga treasure hunters noon na direktang humawak ng ginto o gold bar na kanilang natagpuan. Ngunit sa kasamaang palad ay wala na sila ngayon. Base sa aking mga naobserbahan na siyang naging dahilan ng kanilang pagkasawi, ito ay dahil sa failure ng kanilang internal organs. Ang karamihan sa kanila ay namatay dahil sa sakit sa puso at kidney o bato. Kaya base sa aking sariling pananaw, ang tatamaan ng lason ay ang ating vital internal organs. Nais ko lamang ulitin na kung ating nadatnan ang mga mahalagang bagay at ang mga ito ay ginto o gold bars, may balot man itong aspalto o wala, huwag agad natin itong direktang hahawakan sa ating mga kamay. Gaya ng aking sinabi kanina, tayo ay gumamit ng guwantes. Ang guwantes na ito ay kailangang matibay at wala itong mga butas. Ang lason sa mga ginto ay sadyang hindi mabilis ang masamang epekto nito sa ating pangangatawan. Maaaring abutin ito ng ilang buwan o ilang taon kung saan ay depende sa pagkaka-expose ng isang tao sa naturang lason. Ito ang siyang dahilan kung bakit namin tinawag ang lasong ito na Killing Me Softly. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Isagani Coloso ng Davao City, Daryl Formentera, Sean Babwe, Marvin Opiar ng Bukidnon, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Oliver Atab ng Dingalan, Quezon, Stephanie Angeles, Rico Bahuyo. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.